At ayun nga, sa tagal ng paggamit natin ng Champion Tires, araw tsaka ulan. So ang verdict ko is ano, maganda yung Champion Tires. Halos kasing quality din siya ng Beast Tire, pero mas feel ko tong ano, Champion. Kahit basa, parang walang ano, walang slide, walang maramdaman kahit onting slide. Conforme na lang siguro talaga sa pagdadrive kung anong nangyari, bakit siya umi-slide. Pero sa, sa akin, hindi siya nag-i-slide. Kahit ilang engine brake pa, tapos basa. Kaya yun ang verdict ko sa ano, sa Champion. Baka Champion Tires na rin din ipalit ko sa harap. <laughs> Natuwa ako sa Champion Tires. No slide, makapit. Wala din silang, wala din siyang slide sa ulan. So ayun. Hindi ko pinopromote si Champion ha. Sineshare ko lang ang experience ko. Okay, salamat!